Tatalon yung upuan eh. Nagka-trauma tuloy ako. Ha? Okay, go! Ano? Anong problema natin? Ano mami? Problema? Kulang ka sa pansin? Diyan, kakahiya ka. Nagbayad sila ng entrance, hindi lang po ikaw.
Anyways, ayan.
Okay? Palakpakan natin si mami. Kakahiya ka.
Okay na. So, enjoy lang tayo, guys. Ano tayo para magsaya? Palakpakan naman, yes! Ready? Okay lang yan.
Kakaloka.
It's okay.
Si El.
Ayan. O, dito tayo, Tekla. Kausapin mo na to.
Okay, wag natin pansinin yung ugaling squatter, no? Wag natin dalhin dito sa Germany.
Sige, Tekla, dito ka. Sabi mo na yung number 2.
Okay.
<laughs>
Maoy ang puta. <laughs> Maoy, wow, loser. Go game.
Kaya, sasabi mo yung number 2, ikaw na kumausap.
Kumusta ka, kuya? Kumusta naman yung buhok mo? Nakapungsoy ba yan?
Pangalan niya, kasi mukha siyang Chinese pero gwapo, di ba?
Pangalan mo po? Anong work mo dito? Nagigigil ako eh. Dali na.
Tama na, magtrabaho tayo.
Ako pa ba? Diyos ko, I've been in a business for how many years?
Kaya, shut up!
Yes, kausapin mo si Mama. Ganyan pala siya maglasing. Bakit sinisi ko ba kinain niya si Papa? Ugali niya yan. Namatay si Papa nang dahil sa'yo. Dahil kinain mo siya nung lasing ka. Punyeta ka. May gala kami sa matanda ha, pero huwag ako ngayon.
Teka! Teka! O sabi mo!
Sige na, go. Sabi.
Ano? Tangina mo!
Sige, sige, sige.
Dito ka!
Nangigigil ako.
Pangalan mo, kuya?
Paul Arthur.
Si?
Paul Arthur.
Si Paul! Ikaw na, anong work mo dito? O siya sa embassy, ikaw?
Public office.
Nang?
Deportation officer ako.
Ah, okay. Tara, alam niyo yon? Social. Ah, oh. Ilan taon ka na dyan?
2 years. 2 years.
2 years na. Asawa mo nandito?
Oh, nurse.
Ah, oh. Nurse? Ang ganda ng mga work nyo. O, pakisalita. Yan. Ang sarap ng mga lalaki dito, libre, no? Pag sa Pilipinas, may bayad lahat. Hawak pa lang 500 ng hayop na yun. Hi, Mr. Madagascar. Your name is Angel again.
Hello.
Angel, and he is 33.
Angel. Yeah.
See, I can still remember.
And he married a Filipina, right?
No, a Filipino.
Oh, congratulations.
<laughs> Pilipina, syempre.
Oo. Oo.
May wife siya, ano yung wife niya, anak niya, ayun. Kamukha ni Ira
Oo.
yung bata.
Nung maliit.
Yes, oo. Tapos ikaw naman, English speaking kasi siya.
Oo, sandali lang, baka tatalon yung upuan eh. Nagka-trauma tuloy ako.
Baka, huwag mo kasi akong beses dyan. Pag tumalon yung upuan eh.
Ano ba kasing ginawa mo? Ba't galit na galit sa'yo?
Sabi niya, Mami, magpa-picture. May time tayo magpa-picture mamaya. Unlimited picture tayo.
Ano mo kasi nag... Okay, ito na.
Ikaw kasi. <laughs> Napikon si Mami. Sige. Okay, game, game.
Bakla ka.
Hindi.
Okay, anyway, have you been to the Philippines?
Yakapin ko na lang mamaya.
Ah, okay. You've been to the Philippines before with your wife.
Yes.
You have only one daughter?
Yes.
Okay. You don't want to do again?
Because my wife has already two boys. Also, they are three.
Yeah.
Ah, okay. That's why. But yours... <laughs>
Natrauma ako.
You're so good looking. Yeah, you look so...
Ha? Okay, go! Ano? Anong problema natin? Ano, mami? Problema? Kulang ka sa pansin? Diyan, kakahiya ka. Nagbayad sila ng entrance, hindi lang po ikaw.
Anyways, ayan.
Okay? Palakpakan natin si mami. Kakahiya ka.
Okay na. So, enjoy lang tayo, guys. Ano tayo para magsaya? Palakpakan naman, yes! Bernie! Okay lang yan.
Kakaloka.
It's okay.
Si El.
Ayan. O, dito tayo, Tekla. Kausapin mo na to.
Okay, wag natin pansinin yung ugaling squatter, no? Wag natin dalhin dito sa Germany.
Sige, Tekla, dito ka. Kausapin mo na yung number 2.
Okay.
<laughs>
Maoy ang puta. <laughs> Maoy, wa, loser. Go game.
Kaya kausapin mo yung number 2. Ikaw na kumausap.
Kumusta ka, kuya? Kumusta naman yung buhok mo? Nakapungsoy ba yan?
Pangalan niya. Kasi mukha siyang Chinese pero gwapo.
Pangalan mo po?
Di ba?
Anong work mo dito? Nagigigil ako eh. Dali na.
Tama na. Magtrabaho tayo.
Ako pa ba? Diyos ko, I've been in a business for how many years?
Kaya, shut up!
Yes, kausapin mo si Mama. Ganyan pala siya maglasing. Bakit sinisi ko ba kinain niya si Papa? Ugali niya yan! Namatay si Papa ng dahil sa'yo. Dahil kinain mo siya nung lasing ka. Punyeta ka. May gala kami sa matanda ha, pero huwag ako ngayon.
Teka! Teka! O sabi mo!
Sige na, go.
Ano? Tangina mo!
Sige, sige, sige.
Dito ka!
Nangigigil ako.
Pangalan mo, kuya?
Paul Arthur.
Si?
Paul Arthur.
Si Paul! Ikaw, anong work mo dito? O siya sa embassy, ikaw?
Public office.
Nang?
Deportation officer ako.
Ah, okay. Tara, alam niyo yon? Social. Ah, oh. Ilan taon ka na dyan?
2 years.
2 years. 2 years na. Asawa mo nandito?
Oh, no, sir.
Ah, nurse? Ang ganda ng mga work nyo. O, pakisalita. Yan. Ang sarap ng mga lalaki dito libre, no? Pag sa Pilipinas, may bayad lahat. Hawak pa lang 500 ng hayop na yun. Hi, Mr. Madagascar. Your name is Angel again.
Hello!
Angel, and he is 33.
Angel! Yeah.
See, I can still remember.
And he married a Filipina, right?
No, a Filipino.
Oh, congratulations!
<laughs> Pilipina, syempre.
Oo. Oo.
May wife, ano yung wife niya, anak niya, ayun. Kamukha ni Ira
Oo.
yung bata.
Nung maliit.
Yes, oo. Kasi ikaw naman, English speaking kasi siya.
Oo, sandali lang. Baka, huwag mo kasi akong beses dyan. Pag tumalon yung upuan eh.
Ano ba kasing ginawa mo? Ba't galit na galit sa'yo?
Sabi niya, "Mami, magpa-picture. May time tayo magpa-picture mamaya. Unlimited picture tayo."
<laughs> Ano mo kasi nag... Okay, ito na.
Ikaw kasi. <laughs> Napikon si Mami. Sige. Okay, game, game.
Bakla ka.
Hindi.
Okay, anyway, have you been to the Philippines?
Yakapin ko na lang mamaya.
Ah, okay. You've been to the Philippines before with your wife.
Yes.
You have only one daughter?
Yes.
Okay. You don't want to do again?
Because we are my wife has already two boys. Also, they are three.
Yeah.
Ah, okay. That's why. But yours, <laughs>
Natrauma ako.
<laughs> you're so good looking. Yeah, you look so